What's up, guys? For today's video, guys, is magkaon ta. Pamahaw dali pa ni na 11:43 na sa buntag. So mao na ni ang kuan, guys, ang reality diri sa abroad. Trabaho muna bago magkain. So nagkaon na day ko, guys. Karon lang ko mag-video kay nagtan-aw man gud ko YouTube. While gakaon ko, gatan-aw ko salida. So ang ako ding sudan karon, guys, is tilapia. O, di ba? Tilapia nga akong gibutangan og talong. Unya naa dayoy sili. Pimpas ang akong almoranas ani. Lami man gud mukaon nga medyo halang-halang bitaw. Kay makapagana sa pagkaon, makahurot jud kag isa ka kaldero. <laughs> Nya labi na lami pagkaluto ang imong sudan, kanang from the bottom of your heart, char lang. Bitaw ay. Ay namo katingala na akong ilong, guys, kay na ako'y sinusitis mo nang sige ko <sniffs> ana-ana. Normal na ni sa ako ah. Nya butangan din nato daghan kayong sibuyas, ay ahos, kaunon nato ni. Lami siya. Higop din tag sabaw. Sili dayon, sanda makmak. Ang akong almoranas ani unya. Ah, hilak jud ko ani. Kay wala man may burner sa sulod, guys. So ingkamo tagluto sa gawas. So nara akong kanon oh. Isa ka kaldero. <laughs> Isa ka kaldero na akong kanon, guys. So kaon ta ninyo, guys. Pamahaw dala pa ni udto. Okay ra sa mo diri, guys. Basta importante na alam may wifi. Basta way pa ni udto, way pa ni hapon, way pamahaw, okay na na, guys. Importante naka wifi. <laughs> Parisan din nato juice nga Santop. Pampatulak sa atong kikaon. Kay napa ko'y limpyuhon, guys. Wa pa ko kahuman og panlimpyo. Sige ra ta panlimpyo ani, guys. Adlaw-adlaw. Walang mukaon sa ta. Para natay kusog.
Ang akong tamplano ang akong sudan, guys. Akong taning prituhon. Kay gihasulan man ko. Ako na lang siyang giun-un. Gay paningot gud ko, guys. Halata yung gigutom na ko, guys. Kay gipaningot man ko. Congratulations dahil sa tanang nakadaog. Sa mga mayors down to barangay kagawa ay city councilor, senators, mga party list. Shout out og congratulations sa tanan. Sa kadtong mga nakapildi pod, congrats pod. Kay nag-effort sila. Sa inyo ha, guys. Natagay bag kwarta. Kami ani nga nasa abroad, kutob ra gyud mi sa congratulations. Kay wa man gyud mi kabutar. Dili pod tanang nasa abroad, guys, wala kabutar kay ang uban nagpa-registered sila online. Or niadto sila sa consulate or embassy. Paborito pod ba ninyo ang tilapia? Akong lola katong mama sa akong mama. Kay kuan. Ganahan kay tilapia. Russia. Pero wala na siya karon kay naa na siya sa heaven.
Pero favorite niya ang tilapia. Lami kay ha. Hugas ako kamot, guys. Nabusog na ba ang tanan, guys? Ako busog na. Masarap kumain. Lalo na pag ang ulam ay isda. Bukog ko.
Sa ato na dapat sa ato sa ni ibalhin atong kuan, guys. Sudan kay aron mahugasan nato ang kaldero. So kani nga sudan, guys, pang ugma na pud ni nako kay kaisa ra mo kumakaon og rice. Ugma, guys, inito na pud ni nato siya. Pwede na siguro ni dili isulod sa ref, paksiw man. Pero basin mo panos. Pero ngano sa Pilipinas, guys, kay ang pagkaon kay dili na ginasulod sa ref. Kung labi na gulay ref. Labi nagpaksiw. Di na ginasulod sa ref. <coughs> Ito itong rice at ang balhin. Ito din na siya hugasan. Hugasan din na nato. <clears throat> Kay para wala tayo hugasan. Kay napatay limpyuhon, guys. So, pero ang ubos na ako nga limpyuhon, guys, is ako na siyang isaligon. Hindi na ako mag-vacuum. Mag-wipe-wipe lang ta. <clears throat> Tapos, sapuhan na to ang kusina. Para mabalik na ang akong burner kay para makapagluto na ko og puto, kutsinta, ug uban pang gusto na kong lutuon. Ang problema lang <clears throat> kay burag wala ko ingredients. Lami kaya magkaon, guys, ba nga. Ay lami magluto nga kauban nimo imong family tapos magkaon bitaw mo. Nga kauban nimo imong mga anak, imong basta imong family. Lami eh, masarap sa pakiramdam. <clears throat> Nasabay kayong kumain. Kasi kung ano yung makain mo, makain din nila. Hindi yung kung anong makain mo sa'yo lang. Sa kanila, hindi mo alam kung anong ulam nila. Yung mga ulam nila ay basta di mo alam. Kahit sana mahirap, basta sabay-sabay, okay na yun. Kaya parang <clears throat> napag-isipan ko, guys, na Sa Pilipinas na lang manirahan, sa Pilipinas na lang maghanap ng trabaho. Kahit maliit ang sahod, at least sama-sama. Kasi <clears throat> lumaki yung anak ko na walang nanay. <laughs> Nakaano lang sa <clears throat> magulang ko. Lumaki sila sa magulang ko. So, ang nagdidisiplina sa kanila, magulang ko. Kaya, pero pag nandun naman ako, ano naman sila sa akin, naniwala naman. At saka, kung ano yung mga sinasabi kong payo, sinusunod naman nila. Pero mahirap bilang isang ina na OFW na malayo sa anak. So, mao ra to atong Marites, guys. Uy, kay <clears throat> manghugas ko plato ko.